So good morning sa ating lahat no na naman mga ka-idol no. Dito na naman po tayo sa ating tinatampok sa panibagong trabaho natin mga ka-idol. So umpisa na naman tayo mga ka-idol no. So bago ang lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel and like, comment mga ka-idol at share.
Ano, nagplano, interrupt na naman. Dito tayo sa kanan, Master.
So dyan lang muna tayo mga ka-idol.
Uh, dito natin na po ito pinauli.
Silaw. Masilaw! Lahat ng ating mga kaibigan dyan no. Rigger operator, mega mega loves out.
Three, cinco, wala na tinig. Ulo, suki.
<clears throat> Ay, excuse po. Malapit na naman kapistahan dito mga ka-idol no. <clears throat>
Cuatro, tres, dos, uno. Tambay mo na. Out, uno, ner. Out, out. Okay. Out. Okay. Tambay.
So malapit ng kapistahan na naman dito, na, na naman dito sa kanila mga ka-idol no. Ay, ito tayo. Trabaho pa rin tayo mga ka-idol no. Ah, trabaho, kunting vlog mga ka-idol. Papakita sa ating mga sa ating mga galaw no mga ka-idol no. Parid mga ka-idol. Ah, kasi malapit na kapistahan dito mga ka-idol no.
Buti pa dito sa labas, no, mga ka-idol. Malamig, wala pa kasi tayong aircon mga ka-idol. Medyo sira pa, no? Sira pa talaga. Eh, inayos natin, sinubukan natin yung inayos. Okay naman siya. Yung pala, ang sira mga ka-idol ay tubo, no? Hindi nila nakita, no? Ito yung tubo, no? Malaki. Ay putol. Palipit mga ka-idol. Siguro di na nakita nila mga ka-idol na ano, no? Pilipit, no? Kaya yun, ayaw gumana.
Liwa-liwa, sir. Are ano? Liwa-liwa. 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 Ah, panay dong. Liwa-liwa. Ah, wala nang area. Liwa-liwa. Opya.
Wala pa agad.
Ano? Kinapos. Area uno. Opya.
Buti ngayon mga ka-idol, eh medyo mahina-hina lang yung hangin mga ka-idol, no?
Uno. Era uno.
Partner.
Tira. Tira, tira. Tira, tuloy. Eh. Eh, tuloy. Uno. Opya, sabay.
Partner.
Sir, out. Saan? Bawal yan maulanan ata eh. Ito lang. Get out. Uy! Get out. Get out. Get out. Get out. Opya. Area uno doon. Okay. Uno. Hey! Sabay.
<laughs> May nahulog na naman.
Ano yan, Jack?
<coughs>
Ang kailangan ng stirrup na, no?
Sabay, sir.
Ako na. Sige, sige, tutugtong ko na. At mm, kaunti na itong aking stirrup dito sa ano. Ay, wala na ba dyan sa ilalim? Baka marami pang nakakano diyan eh.
Ay ano, yung pang-inner natin na diamond na rin.
Yari, sir. Kaya pa natin buhatin. Yari, yari. Yari. Dahil dami mga talangan, kumay pa. Oh, di tambay.
Kung kailangan mo? Pantali.
Load lang tayo mga ka-idol, no?
Rider.
Ang ano lang ay isang bugkos na ano. Ay pagdadala ko na lang dyan. Ano natin dyan? Ay, isang putol na lang. Ah, dito. Pa, baka ma mamaya-maya pa. fifteen at sa fifteen ang dala nitong bakal eh, ang mga stirrup. Sa seventeen.
Natin para yan. Kaliwa, sir. Yeah, yeah. Area, sir. Out, sir. Kaliwa eh. Ito muna ang I B muna natin. Okay. Kaliwa pa. Out, wala nang out. Kaliwa.
Ay.
Okay, out. Tambay out. Okay, ano? Kanan kaliwa.
Ay. seven.
Zero, uno. Sige, sir, libre. Ay, dos.